Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada naman na po natin ang atin pong petsa para po ngayong February 11 at February 12, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February 11. Ayan, dito tayo sa February, yan po ay 2. At 11 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numerong ito. 0 plus 2 is 2. 1 plus 1 is 2. At 2 plus 4 is 6. Ganoon pa rin po sa bandang gitna. Ayan. 2 plus 2 is 4, at 2 plus 6 is 8. Dito rin po sa bandang baba, 4 plus 8 is 12. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong 12. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. 2 plus 2 plus 6, yan po ay 10. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero naman po natin. Meron po tayo ditong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 12 G's o kaya naman po ay G's 12. Ayan mga idol, pwede na po yan. At dahil 2 digits din po parehas yung mga numero natin dito, yan, isisimplify muna natin yan bago po natin isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 10, 1 plus 0 is 1. At sa 12 naman po ay 1 plus 2 is 3. Ayan, ito po yung susumada natin, 1 tsaka 3. Unahin natin ng 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po ang 19. Sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin po ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At dito naman po sa 3, kukunin muna natin itong 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga Numero natin na pwede po natin pagpilian para po sa ating sumada ngayon pong February 11. Ayan, meron tayong 1, G's, 19, 37, 28, 3, 12, 30, 21 at 39. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At bago po natin ituloy, gusto ko lang pong ipaalala po sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ito pong mga ginagawa po nating mga sumada ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, ganyan, o sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa ating pong mga lugar. At pwedeng pwede po ito sa lahat po ng lokasyon. Ayan mga idol, at tuloy natin. Dito naman po tayo sa ating sample. Kinuha natin dito ang 21, 21 at 10. Then 3 and 19. 12, 28. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga numero natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong February 11. Ayan, meron tayong 21 Gs, 3, 19 at 12, 28. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung nagustuhan niyo po sila, pwede po natin matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong kumuha o pumili pa ng mga ibang mga numero dito kung may mga nagustuhan pa po tayo. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February 11, 2024. At next natin yung atin pong advance sumada para naman po ngayong February 12. At yan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa February. Yan po ay dos pa rin tayo rito. Ayan. At 12 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po yan. Sisimplify muna natin sila. Yung mga numero natin ito. 0 plus 2 is 2. 1 plus 2 is 3. At 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. 2 plus 3 is 5. 3 plus 6 is 9. Ganyan din po sa bandang baba. 5 plus 9 is 14. Ito naman po yung unang numero natin. Meron po tayo ditong 14. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. Ayan. 2 plus 3 plus 6 is 11. Yan naman po yung kapares nating numero o pangalawang numero natin. Meron tayo ditong 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin matayan to. 14, 11 o kaya naman ay 11, 14. Ayan mga idol, dahil 2 digits din po yung mga numbers natin, kagaya rito sa kabila, simplify muna natin yan bago natin isumada. Dito sa 11, 1 plus 1 is 2, Sa 14 naman, 1 plus 4 is 5. Ito po ang isusumada natin, 2 at saka 5. Unahin natin ang 2, kunin muna natin ang 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po ang 20, sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, at dito naman sa 5, ayan, kukunin muna natin yung 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5. Pwede rin ang 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At pwede rin ang 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuha mga numero sa ating sumada para po ngayong February 12. Meron tayo rito ng 2, 11, 20, 38, 29, 5, 14, 32 at 23. Ayan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng 29, 29, 14, 2, and 23, at 11, 11, 32. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin, mga numero natin nakuha sa ating pong sumada ngayong February 12. Meron tayong 29, 14, 2, 23 at 11, 32. Ayan, kung nagustuhan niyo po yung mga yan, meron tayong tatlong sample dyan, pwede pong matayaan. At kung may mga nagustuhan po tayo dito mga numero, ayan, pwede pa po tayo makakuha dito. Rumble lang po natin yung mga naka-encircle nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 11 at February 12, 2024. Maraming maraming salamat pong muli.